Bago umalis, kahit na hindi tayo naligo, maglagay tayo ng lip serum DM Fresh para fresh. Hi mga Bessie! Welcome to my vlog. For today's video, ang gagawin po natin ngayon, bali ngayon po palang araw na to ay unang ayuda na matatanggap ni nanay. Alas 7 pa lang ng umaga, nandito na kami. Excited yon? Ay, sino ba naman hindi magiging excited? 3,000 ang matatanggap dito. Kwento ko lang mga besi, buti na lang nung Friday nakuha na namin yung ID niya. O, tapos, Martes ngayon. O, diba, 4 days lang may ayuda ka na. Bali, pagdating namin dito sa gym ng Gapan, eh hinanap na namin yung pila ng mga kapalangan. Eto na sila, yung mga senior citizen na makakatanggap ng pa-birthday ngayong October. Eto naman si Kuya, talagang ina-assist niya kami at saka yung mga senior ng taga-Kapalangan, ang bait-bait niya talaga. At pagtingin ko dito ay may tarpaulin, dadating din po pala dito si Senator Imee Marcos. At dahil September nga pala ang birthday ni nanay, kaya umiba uli kami ng pila. Dito naman kami sa kabila pipila. At pagkatapos ilista ni nanay at pumirma si nanay, eto na nga binigyan na siya ng stub. Mamaya 3K na kapalit niyan. At nung nakuha na ng nanay ko ang kanyang stub, eto na nga upo na siya dito sa mga taga-Kapalangan. Ito yung mga senior na mga kapalangan na makakatanggap ng 3,000 ngayong araw na to. Kaya sobrang pasalamat kay Mayor Joy Pascual na malaking tulong ito para sa mga senior citizen. Thank you po! Mga oras na ito, bali mga 8 a.m. pa lang ng umaga dito, kaya mamaya mas marami pa yan.